Balag so ito, ibi. Balag, balag. First time. Ha? Yun. Skip na, skip na. Hawak ako. Relax ka lang dyan. Oh, magkikisukin to ni. Buntot to ni. Ha? Diba? Basta wala to. Depende, ma'am. Anggad nasumpal ya laki ya mampaway.
Choco lang si Dark. Sa ano po ito? Santa Barbara. First session. Antoy ngaran to yung PE, madam?
Cleo.
Cleo. Cleo X kay Ragnar. Tsaka ngayong araw din may paanak ito, si Ragnar, taga Mamalingling, si Sir Alfred Santos. Bali, five puppies lahat. Choco, dark, dark yung mga nilabas niya. Mas dark dito sa tatay niya. Kaya magaganda. Ayun, congrats kay Sir Alfred ulit. Ilang beses na po silang nagpapa-stud sa akin na walang sablay. Mula Beagle hanggang Shih Tzu nila. Ayun, oh, kung hindi ako nagkakamali, sa Shih Tzu niya, two times na na pinartner kay Ragnar, puro nagbuntis. Sa Beagle naman, kung hindi ako nagkakamali, 3 to 4 times na ata na walang sablay. Lahat nag-take. So ayun, congrats kay Sir Alfred Santos ng Mamalingling, Dagupan City. Yan. Five puppies daw, kaso nga lang yung isa daw namatay kasi nasobrahan ng putol yung nanay, sayang. Pero hindi bale, talagang ganun sa breeding. Ang importante, may natira, may apat pa naman. Tsaka ang kagandahan, puro choco. Itong video na to, ilalagay ko po yung ano, bagong paanak ngayon ni Ragnar para makita niyo po. Kagandahan kasi kay Ragnar, itong aso na ito, back to back choco po yung kanyang nanay at tatay sa kanyang PCCI. Kaya malakas yung dugo na mag-produce ng choco. Ayan. Itong sa kanila din, choco din po, kaso light. Light po yung tawag sa partner niya. Ayun, hinahawakan lang po namin mabuti kasi yung <clears throat> ari ng aso ko nasa loob. Pero yung balls niya, may nasa labas kasi medyo maliit po yung ari niya. Kaya ito po yung tinatawag na ShootersLock. Basta tama po ang proseso dito, wala magiging problema. Ang problema, pag sasabihin mong shoot, eh, yung ari naman nasa labas, yun ang mali. Ito po, hindi na ho namin <laughs> makipakita ng malapitan kasi nga po, dalawa po kasi yung hawak namin. Ayan, dito po sa ano, nakashoot po yan. Sir, nakashoot po yung ari ng aso ko, kaso nga lang, yung bola-bola nasa labas po kasi. Maliit po kasi yung ari ng babae nyo. Pero ang mahalaga, nakapasok po yung titi niya. Nagbubuga sa loob. Ito po yung tinatawag na ShootersLock. Bali tatlo po kasi proseso to. Meron din yung artificial na tinatawag po namin na kinukuha ng similya. Itutusok sa kanya, kumbaga yung parang baboy, sir. Meron naman yung lock. Yung lock na tinatawag po namin, hindi na po namin sila kailangan i-assist kasi yung bola-bola niya nasa loob. Ngayon naman, ShootersLock po ang nangyari kasi po yung bola-bola ng aso ko nasa labas. Hindi siya nagmala-lock. Kaya once na binitawan namin po ito, mahuhugot siya nang hindi siya tapos. Kaya ang trabaho po namin ngayon, I-assist sila hanggat matapos. Kaya nandito kami. Ayan, sir. Oh. Pero walang problema po dyan kasi po nagbubuga siya ng similya. Paano ko po nasabi nagbubuga ng similya, sir? Ah, pansinin niyo po yung ano niya, yung kanyang buntot po, sir. Yan, oh. Yung gumagalaw na yan, yan po yung sign na nagbubuga siya ng similya. Ah, ayan, sir. Ituro mo nga. Hindi, ituro mo, ituro mo. Ayan, sir. Yan, tumataas-taas na yan. Yan, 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 sir. Ito. Yan, oh. Nagpapam. Ah. Yan, yung titi niya nasa loob. Natural din naman itong nangyari. Kaso nga lang kasi yung bola-bola is nasa labas. Pero walang problema dyan kasi nagbubuga siya ng similya sa loob. Baka sa next, lumaki na yung ari mo ha. Para <laughs> sumiyot. Lumuwag, sana lumuwag na ha. Gusto mo din naman eh. Ayun, so naintindihan nyo na po kung ano po yung tatlong pagkakaiba ng breeding process. May artificial, may handlock, may tinatawag na shooter's ay natural, may tinatawag na shooter's lock. Kaya doon po pumapasok ang mga shooter. Yun po yung kanilang trabaho.
Ang linis ng ano,
Tagal ah. Ilang minutes na? Oh, 8 minutes na. Oo. Kita mo yung kagwapuan mo, Rob na ay. Ay, mukha kang babae sa gupit mo. Lakas ng buga mo ah. Ah. Lakas ng buga ah. Dog food lang ang pinapakain dito, sir.
Saka chicken.
Hindi naman tumalikot dito, sir, ano? Hindi po ba siya nagtatalon-talon?
Siya
Dumating yung ano, bata.
Kapag may... Hindi siya sanay sa cage, sir.
Sa
Sa cage, hindi po ba siya?
Pwede.
Maganda kasi pagka ano, na hindi muna siya magtatatalon-talon. Ang maganda sanang gawin po muna niya is kakain at matutulog lang. Bawal siyang ma-stress. Kasi once na na-stud na po kasi ito, na-stud na po siya ngayon, ang buhay po kasi ng similya ng aso, 5 days pa lang na siya, nabubuo na, nagkakaroon na ng tuta kaagad yung cycle na yun. Kaya itong araw na to hanggang sa susunod na araw, kailangan yun lang po yung gagawin niya, yung hindi siya may stress. Hanggat maaari, ang kailangan gawin lang niya, kakain, matutulog. Kapag ano na lang, pasa ko na rin po yung breeding guidelines, basahin nyo na lang po. Nandun po yung mga bawal gawin sa bagong na-stud na aso. Ilang minutes na? Uy, 10 minutes na po, still counting. Nagbubuga pa rin si Ragnar ng similya sa loob. Oh. Pasensya na po, hindi po natin mailapit kasi po hawak ko po yung babae tsaka yung lalaki para ho walang masayang na similya. Hanggat hindi natatapos magbuga yung lalaki, talagang kailangan nandito lang kami. Hindi pwede yung porkit pagod ka na, bibitawan mo. Yan o, ano na, pawala na, pagod na siya. Yan, dyan namin makikita na pagkapatapos na yung lalaki, ayan na, wala na yung bola-bola niya. Ibig sabihin, napatapos na si Ragnar. Yun. Tapos na si Ragnar. Ito naman, tataas po namin saglit para wala pong similyang sayang. Kasi po, handlock po yung nangyari. Shooter's lock. Yan. Pag handlock, pag natural, di na po kami nagtataas. Ngayon po, pagka shooter's lock po yung nangyari, tinataas po namin para walang masayang na similya. Kasi bawat similya, <laughs> mahalaga. <laughs> Ayun, matagal din. Inabot po ng 10 minutes yung kanilang mating. O, yung paglalabas ng similya ng aking lalaking aso.
So, yung lalaki aso yung kusang bibitaw po niya.
Opo. Yung kanyang bola-bola liliit. <laughs> Makikita rin po namin. Shooter's lock po kasi yung nangyari kasi po yung ari nung aso ninyo, ma'am, maliit. Pero wala pong problema doon kasi nag-assist po kami. Ang mahirap doon kahit sabihin namin shooter's lock, eh, yung ari naman ng aso ko pala nasa baba. <laughs> May ganun ho kasi. Kaya kailangan, pag ganitong trabaho kasi, pumapasok ang trabaho ng shooter, ina-assist niya po kasi.
Ito din yung pagka walang shooter, pag hahayaan nyo lang yung mga aso, wala talagang mangyayari kasi kahit na anong sampa ng lalaki kung walang shooter, hindi niya maipapasok yung kanyang ari kasi hindi siya magdala kasi may ito. Kaya yun, doon na pumapasok si shooter lagi.
Yung susunod natin sa Wednesday, no?
Ano ba ngayon?
Monday.
Oh, Wednesday na po, ma'am.
Wednesday.
Basta kung ano po yung sinabi sa smear test ninyo, yun po ang susundin natin. Yan, nagtaas po kami guys ha. Kasi po, ShootersLock po. Pero pag natural, hindi ko na po pinapataas. Kanya-kanyang diskarte po yan sa breeding. Walang pakialamanan. Diskarte mo, diskarte mo, diskarte ko, diskarte ko. Ayan, gusto niya, oh, ginagalaw-galaw niya yung buntot niya. Bukas, nasa ano kami, Golden Matanda. Bukas pala, yung si Sir Daryl, yung kanyang beagle na iniwan sa akin. Second session niya bukas. Sabay balik na rin. Kasi iniiwan po nila yung aso nila sa akin. Issue kasi marami daw aspin sa kanila. Baka ma-stress daw.
Smooth din natin sa kino. Para ko.
Okay na. Yun. Okay na po. Kita niyo sana yung aming diskarte. Ayan. Thank you.